Nagpasar nin resolusyon ang Liga kan mga barangay kan Naga City ngani para mientras na masolusyonan ang maluyang supply nin tubig na haros sarong bulan ang nagdadara nin pasakit sa mga Nagueño. Nakasurat sa nasambit na dokumento na tuyong aga, mas mati nanggad ang maluyang supply nin tubig sa syudad kung sain dakul na residentes ang apektado. Urog na ito mga mapasiring sa trabaho asin eskwelahan. Saro sa mga pigsisiirip na remedyo digdi kan mga kapitan iyo ang regular na pagrasyon nin tubig kan manehamiento kan Metro Naga Water District o M N W D sa twenty-seven barangay kan syudad. Laom kan liga na sa tabang kan pigpasar nindang resolusyon, masolusyonan na kan M N W D ang pigkakatubang nindang problema. Alagad sigun sa tagapagtaram kan M N W D na si Chappy de la Cruz, may pagkaimposible ang hurot kan liga, narasyonan nin tubig ang gabos na barangay sa saindang syudad. Pagduduon niya, bako man gabos na barangay ang nakaka-eksperyensya nin maluyang supply nin tubig. Pira sa mga apektado sa naman daa kaini an Barangay del Rosario, Concepcion Grande, Concepcion Pequeña, Mabolo, Triangulo, Tabuco asin Lerma. Alagad normal man ang bulo sa mga natatadang barangay.
Kami po may mga na-identify kaming mga uh, areas, mga barangay, mga sityo na regular ming pigpapadara ng tubig. Pero itong additional na siguro itong pigkukayan kang liga kang mga barangay, uh, na, na medyo po nabigla ako kan twenty-seven na yan na barangay sa nagre-request, which is uh, bako man pong twenty-seven barangays ang nagkakaigwa sa tuyang problema.
Dugang pa ni De La Cruz, nakikipag-ulay naman sinda sa Bureau of Fire Protection asin iba pang mga pribadong organisasyon ngani masolusyonan ang nasambit na agyat. Apisar kaini, duwa sa tulo nindang lorry truck ang nagrarasyonan nin tubig sa mga apektadong barangay.
Actually, ang mga lorry ta, kung mahihiling ta sa uh, baba, saro na lang ang natatada dyan. So, sarong dakulang lorry. So, duwa po, so ten cubic saka si five cubic, nakaluwas na po. So, perming amay sinda kung magluwas.
Magigirumduman, nagpuon ang nasambit na problema kan magkaigwa nin pagbaba sa lebel kan tubig sa Anayan Rumangrap Spring sa Mount Isarog na epekto kan El Nino kung sain dai na pigkaya kan mga pumping station na magsupply nin tubig sa mga sakop kaining barangay.
Dahil pa po kita nakakahiling ni pag-recharge na dapat po, sana po, uh, ngunya na August, maglangkaw lamang ang uh, water level kang anayan, which is kang last uh, two weeks ago, pagduman ko, uh, nasa forty-eight centimeter ang tubig niya. Ang critical level niya po is forty-two. So, igwa po kitang six centimeters na lang.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jen Nunez.